Tapos itong mga walang trabaho, Pastor, marami po sa mga kabukiran natin, walang mga trabaho na mga tao, tsaka maski nga dito sa syudad.
Mm.
Anong plano natin sa kanila? Kasi kawawa naman sila.
Meron din akong uh, propose na bill dyan, attorney, no?
Mm-hmm.
Tinatawag na Livelihood and Employment Generation Act. May existing law na yan ng Republic Act number ten eight six nine o National Employment Recovery Strategy. Ito'y nagbibigay ng pagsasanay at sumusuporta sa mga negosyo ng kabataan sa tulong ng DOLE at TESDA. Ngayon, ang proposed amendments ko dito, palakasin ang probisyon para sa paglikha ng trabaho, lalo na sa mga rural areas. Magbigay ng mga insentibo sa mga negosyo na nagbibigay ng trabaho sa komunidad na nasa laylayan. Ang overview natin dito, bumuo ng mga programa na nakatuon sa paglikha ng trabaho, lalo na sa mga rural area. Kaya isa sa panukala ko dyan, i-recruit ko ang, ang lahat ng mga walang kakayanan, hindi ba pwedeng tanggapin magtrabaho sa ibang antas ng buhay dahil wala silang qualification. Ang iba hindi nakagraduate ng elementary. Ang iba elementary graduate lang. Ang iba hindi nga nakatapos ng high school. Itong gagawin kong ito na panukala ay wala ka ng qualification. Kahit hindi ka nag-graduate ng elementary. Basta marunong kang magwalis, marunong kang magtanim, at marunong kang mag-landscape, tuturuan kita. Marunong kang magkalkal ng mga estero. Marunong ka sa paglilinis ng uh, coastal. Paglilinis, pagsasaayos, pagkalkal ng mga estero. Araw-araw, magwawalis ka lang. Meron ka ng sweldo. Oh, mayroon ka ng trabaho. At siguro na yung trabaho mo. Nakakatulong ka pa sa buong bansa sa kalinisan, uh, kalusugan at kagandahan. So buong bansa, meron akong Purple Army na tinatawag na ilang milyon yan na supported ng gobyerno at may ang batas na ito ang siyang magsusweldo sa kanila. So walang palaboy-laboy dyan na may katuwiran pang hindi magtrabaho. Ah, hindi ako qualified dyan, hindi ako pwede magtrabaho, ganun. Hindi pwede. Kung ikaw nagpapabili ka lang ng drugs para kumita ka, wag na kasi huhulihin ka pa. Ah, ikukulong ka pa. Dito, walis lang ang kalaban mo. Wawalisin natin ang Pilipinas araw-araw. Ang estero, kakalkalin natin araw-araw. Hindi na kailangan ng flood control. Oh, lilinisin natin ang coastal araw-araw. Yan lang ang trabaho ninyo.
Lalandscapin natin ang bawat barangay, bawat city, bawat town. Araw-araw, yan lang ang gagawin nyo. Supplied ng gobyerno yun. So, ito ang scope na ito uh, na magbibigay ng trabaho sa kanila. So, magsulong ng skills sa training at pagkatapos entrepreneurship. Matuturuan mo na sila ng kung ano ang mga livelihood na gagawin tulad ng ginagawa namin ngayon sa B G M P. Uh, gumagawa sila ng mga bag araw-araw. Tapos pinagbibili namin, meron silang pangkabuhayan. So gagawin din natin yan sa bawat barangay. Yung mga hindi na pwedeng magwalis dahil matanda na, nakaupo na lang, pwede pang gumawa ng bag. Ha? <laughs> Susuplayan yan. Tulad ng ginagawa natin ngayon sa B G M P kung saan ako. So, ang implementation nito, partnership, mag- makipagtulungan sa mga local business para sa job placement. Kung sila ay marunong na. O, maging security guard ba siya? O, maging tagawalis ba siya doon sa, maging janitor ba siya doon sa kumpanyang yon? Doon ko siya ilalagay. O, tapos may training program. Bumuo ng vocational training program na akma sa pangangailangan ng merkado. Marami ngayon, kailangan ng janitor. Marami ngayon, kailangan na nakaupo lang para maging security. Marami ngayon ang mga naghahatid lang ng pagkain. Marami ngayon, magmotor ka lang, may Grab ka na. O, monitoring and evaluation, regular na suriin ang kung epektibo ang programa at iakma ayon sa pangangailangan. Pero yung panukala ko number one, yung Purple Army, baka maging sapat na yon sa milyon-milyong walang trabaho at walang qualification. Ang qualification mo lang, marunong kang magwalis.
Hmm.
<laughs> Marunong kang mangalkal ng estero na walang clog dyan.
Hmm.
Maglinis ka, kung may damo dyan, ayusin mo yung kanal. Araw-araw, may naglilinis ng kanal na grupo, may nagwawalis na grupo, may nagla-landscape na grupo, may nagtatanim na grupo, at may grupong naglilinis sa coastal.
So yung mga may may
Araw-araw yan. Pagka ito ay gumulong na, automatic maraming tutulong.
Mm.
Kasi ang mga korporasyon, napakarami nilang mga foundation.
Hmm.
Para lang hindi makapagbigay ng tax, ibibigay nila doon sa kanilang tinatawag na social responsibility. So dito nila ibibigay sa atin yon.
Ah. Hmm, so Corporation na ito.
Kasi makakatulong na. Tax incentive sa mga korporasyon na tutulong sa atin.
Hmm. Hmm, okey.
Oh, kaya doon na nila ilalagay ang kanilang mga ginagawang mga foundation.
Hmm.
Oh, para makaiwas sila sa tax, ibibigay nila doon sa foundation na gagawin natin para itong mga tagawalis na to, itong tagatanim na ito, magkaroon ng kooperatiba.
Hmm. Hmm.
Tapos magkaroon sila ng mga bahay-bahay din nilang sarili. Oh, pwedeng meron akong contact na pwede silang bigyan ng bahay kasi may trabaho na sila at makapagbayad ng kaya na nila.
Hmm.
Ang bahay nila pwedeng itayo in six hours.
Two to three bedroom na yon. Pwede lang ipagmalaki. Oh. So, kung kayo taga-barangay, ilan kayong taga-walis dyan, taga-tanim.
Hmm.
Oh, meron kayong lugar dyan na ibibigay ng pamahalaan para itayo yung bahay ninyo dyan, maging disente yung buhay nyo.